So ngayon mga kachikiting, ipaprank naman din natin si Ate Bella. So yung last video ay grabe yung sigaw niya. So ngayon ay ipaprank natin ay hindi siya papansinin. So ali, tara tara tara. So ngayon mga kachikiting, meron siya dito. Guys. So ngayon ay ipaprank na natin siya. So ipaprank na natin siya. So the game has started na.
Kuya, pakuha ng tubig. Nauuhaw na kasi ako. Please. Uy, kuya, bakit di mo ako pinapansin? Ang damot mo naman.
Mag round two na tayo.
Kuya! Uy, kuya, bakit mo hindi mo ako pinapansin? Kuya, kunin mo nga yung ito. Ang damot mo!
Ah!
Kuya, halika dito. Wala pa tayo. Wala pa tapos.
Ay! Sorry, sorry! So ngayon nagtatago ako kasi ang ano niya. So, so yun lang guys.
One, two, three, go.
Bye mga kachikiting.
Kuya, saan ka? Di pa tayo tapos.
Wag! Wag! Wag!